Santa Rosa Eridanus, nadepensahan ang homecourt kontra Muntinlupa Chiefs sa N B L Chairman's Cup. Narito ang sports news ni Kim Gomez.
Sa mundo ng palakasan, ang latest malalaman sa D W I Z Sports News.
Plus one sa win record ang Santa Rosa Eridanus matapos nilang madepensahan ang kanilang home court kontra sa Muntinlupa Chiefs. It was a reverse win para sa Santa Rosa kung saan sila ay mayroon lamang lamang na tatlong puntos, ninety-nine to ninety-six. Naging pabor ang first quarter para sa Santa Rosa, ngunit nag-shift ang momentum sa Muntinlupa sa second quarter sa tulong nina Francis Abarcar, Arnold Danga at Chris Barnedo. Sa fourth quarter naman, all out na ang Muntinlupa para wakasan ang kanilang six-game losing skid kung saan nagawa pa nilang lumamang ng hanggang pitong puntos. Ngunit sa isang iglap, nabaligtad ng Santa Rosa ang laro at sunod-sunod na nakagawa ng baskets sa natitirang isang minuto. Itinanghal na best player of the game si Rodolfo Alota na mayroong fourteen points mula sa kanyang six out of eleven field goals. Ilang laro na lamang ang natitira at tutungo na tayo sa playoffs ng N B L Chairman's Cup. Patuloy lamang na manood dito sa Aliw Channel twenty-three.
That portion was brought to you by Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch it also on Arena.